Magandang araw sa inyong lahat. Ayan na naman, may karugtong na naman, mga palangga, may bagong video si Ann Juliana na talagang galit siya kay Tito Sen. So, ang dami na, ang dami ding nagbabash sa kanya. Siyempre, maraming pinklawan, dilawan, tapos nagiging BBM na siya, si Tito Sen. So, ang daming kumakampi din sa kanya. Oh. Tapos kay Anjo, mayroon din kasi nga, sabi nga niya, BP siya. Tapos siyempre nagiging DDS na siya. So, ang dami din sa kanya. Oh, ang dami din sa kanya. Alam mo, ang sabi pa nga niya, kung hindi daw siya pinapakialaman, hindi daw siya nagagalit. Eh ngayon pinapakialaman nga rin daw siya. So sabi niya, ano, laglagan na ba, Tito Sen? I-reveal ko na ba ang mga kabit mo, ang una, pangalawa, pangatlo? Alam niyo, mga palangga, una talaga, syempre masasabi mo talaga na katotohanan ba talaga itong mga nire-reveal, nilabas ni Anjo kay Tito Sen? Alam niyo, mga palangga, hindi naman yan siya maglalabas kasi senador yan eh. Senador yan. Siyempre, malaking ano siya eh, katungkulan si Tito Sen sa gobyerno natin. Di po ba? Tapos, ano ba ang katungkulan ni Anjo? Hindi siya natatakot dahil mayroon din daw siyang mga ebidensya. Gusto pa, yung kabit niya, ibinahay nga daw eh, ituturo pa daw niya yung bahay. O, see? So, malakas ang loob niya. O, ang dami nagsasabi dahil sa sahod, tapos ano na siya, laos na siya, ang dami. Dami naman niya na gano'n. O, pero talagang bulgaran na, laglagan na daw. Pero mo, mga palangga, ganito ang sabi rin niya. Sa mga hindi nanonood ha. So, panoorin nyo na lang sa Toktik, ang dami. Sabi pa nga niya na palagi din daw yan pumupunta sa Pegasus. See? Mga palangga. Ang amo nyo, no, <laughs> rapist, magnanakaw pa. So, meaning to say, totoo yung ano, yung Pepsi. Di ba, mga palangga? So, ang isip ko talaga, ito si Tito Sen, hindi gumagawa ng ganun. Yung mga kabit, mga babae. Hindi siya kagaya kay Vic ba, di ba? Hindi siya gumagawa. Naku, gumagawa rin pala. O, si mga palangga. At saka ni-reveal niya, ang unang kabit ay Rudolph. <laughs> Kumanta pa siya ng Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Oh. Diba? Tapos may pangalawa, kinanta niya pangatlo. Panoorin niyo yan, mga palangga. So may nag-comments doon, sino ba yung Rudolph? <laughs> Red Nose. So sabi, Allan K. Huh? Lalaki to lalaki? Huh? Sabi nung comments ha, pero hindi niya ni-reveal yung pangalan. Ito tandaan niyo, hindi niya ni-reveal yung pangalan. Kinanta lang niya yung Rudolph. Tumatawa nga yung kasama niya eh, si Rongbang. Diba mga palangga, sabi pa nga niya, sa loob ng EB, sa loob ang dami daw mga ginagawa na hindi maganda, mga masasama. Yung iba nga daw binibenta. Hala, naisip ko. Ito isi-share ko din sa inyo mga palangga. Sa mga comments, maraming comments noon-noon pa, pero hindi ko yun na-share sa inyo. Sabi doon kasi siyempre yung mga nanonood sa Eat Bulaga ay mga ano na yan eh, mga seniors na eh. Eh, ilang years na yung Eat Bulaga. Tapos, at saka marami din nagsasabi na lahat ng sinasabi ni Anjo ay totoo dahil 20 years nagserbisyo si Anjo Yllana sa Eat Bulaga. So marami siyang alam at syempre assistant siya. Nutos-utusan siya ng mga TVJ. So ang dami nga niyang alam, mga palangga. 20 years. Kala ko nga, yan si Tito Sen eh, kasi hindi, walang balitang gano'n ng mga babae eh. Pero sa dami pala. Pupunta pa ng Pegasus. Oh. Ayan, laglagan na. Alam nyo kasi ngayon mga palangga, laglagan talaga. Iba nga ngayon ang panahon. Ay nako, iba na talaga dahil ikay sa showbiz, tapos sumikat ka, tapos isang krk mo lang, babashing ka, na kunyari kumampi ka, artista ka, kumampi ka ito sa politiko na to, politika na to, babae, lalaki, na ikay kumampi doon, bashing ka. Ayan, terrible na, halos Grabe na ang pagbubuli sa'yo sa mga comment, sa mga post mo. Iba-viral ka pa nila. Ganon. Kasi, ay nako, karugtong na ang showbiz to politika. Kasi ngayon kung ikaw, ay ako nga, nagba-vlog lang, hindi naman ako wala. Wala naman talaga akong, wala. Wala naman, iilan lang tayo, o di ba? Ako nga, noong nag-share ako kay Duterte, noon sinabihan kaagad ako, may nag-comments, eh DDS ka. Ay nako, alam nyo sa panahon ngayon, DDS ka man, pinklawan ka man, pula, yellow, napaka kakampi ka pa rin. Eh, idilat mo ang mga mata mo, eh talaga terrible, bilyon ang flood control. Ayan na naman, terrible na naman ang baha. O, pero mo, 26 billion pala yung Cebu. O, tapos sasabihin na naman nila, yung iba daw flood control. Eh ano pa nga ba, ba't umapaw, ganon. O, sinisisi na naman, eh ang laki pala ng pera ng ibinigay sa Cebu ng flood control, 26 billion. Yun ang inilabas. Pero tingnan nyo, bagyo, ilan lang daw ang natulungan at ibininta pa yung bigas 20 per kilo, eh hindi pa daw maganda. Yan ang sinasabi at nababasa ko ha. Kaya alam nyo mga palangga, wala na. Kitang-kita ang mga ano ngayon eh. Yung mga pagnanakaw at saka yung law, binibend nila. Hindi nila sinusunod yung batas. Ay nako. Kaya ayan mga palangga. So ni-reveal niya. So, mayroon pa yung i-reveal niya. Tapos yun naisip ko yung sabi niya sa loob daw may binibinta. So meaning to say ito naisip ko, eh hindi ko pa pala naituloy yung may nag-share doon na sa atin mga AlDub Nation na buti na lang inasawa si Maine kaagad ni Alden, pinakasalan agad. Kung hindi, nako baka mapunta kay Vic Sotto. See? O tapos nun, na ano ko rin nung pagkasabi ni Anjo na binibintala. You mean, ayan na nga, pero kasal na si Maine kun di, oh, di ba isa tapos bininta doon kay Kong dahil ang daming pera yung bilang congressman. Kasi nga ang Eat Bulaga, di ba nagtagilid na yon? Anong year yon? Di ba tagilid na ang Eat Bulaga, tahimik lang sila. Wala nang pera noon.
Na pumutok yung balita na biglang may AI na kinasal si Maine. Kaya pag-isipan natin, hindi natin sasabihin na bakit tayo nakikialam. Hindi eh, kasama doon si Anjo sa Eat Bulaga at nandyan at ating idolo, nandun sila. Kaya hindi natin alam kasi kaya bantayan natin si Anjo. Mamaya ipapahiwatig pa niya ang AlDub. Alam niya, mga palangga, kung ano ang mga ginagawa doon sa loob na mismo ng Eat Bulaga. Tingnan mo. Tapos sabi pa nga niya, ayan na naman, pinunta na naman daw ni Tito Sen kay CF, kay Christopher Min. O, galit kasi si Christopher Min sa kanya, <laughs> kay Anjo, kasi kumampi si Christopher Min sa mga TVJ. O, hindi daw siya natatakot, sabi ni Anjo. Kaya yan ang sinasabi ko sa inyo. Hindi tayo sasabihin na, hindi, wag nating i-ignore natin yung kay Tito Sen at saka kay Anjo. Hindi, andun yung AlDub natin. Alam ni Anjo. Kaya nga, mamaya may pahiwatig si Anjo. May mga hint si Anjo. Bye.